No, dito lang po sa issue ng presyo ng pagkain, lalo na ng bigas. Una-una, napag-usapan sa bungad pa lang, smuggling, ano. Sa akin pong pananaw, okay, smuggling kailangan natin masupil dahil yan ay alang-alang sa mga magsasaka natin na sila ang nahihirapan pag marami pumapasok na smuggled. Pero ang talagang issue sa presyo ng pagkain, whether bigas o iba pang farm products, is not so much the smuggling, but the market manipulation that often accompanies that smuggling activities.
May I just, yes, I agree with you. Because kung sino yung nagmamanipulate, sila rin yung nagsasmuggle, sila rin yung nag Sila rin yung, okay.
Siya rin, opo.
That's why I said, kamadang sindikato ang palibot sa sektor ng agrikultura. But anyway, go ahead, go ahead.
Opo. Yun lang po ang gusto kong sabihin, na yung market manipulation, talagang kailangan natin tutukan. And so, if I'm asked a question, so what do we need to do if we want to lower the prices of food? No? Ang malinaw po sa takbo ng usapan kanina pa, na kailangan natin tuntunin eh, yung supply and value chain nitong mga pagkain, mga agricultural products natin. Kasi yun nga, nalalaman natin na may mga nakaimbak, may mga naka-hoard na may iba-ibang produkto kung saan-saan. Bakit hindi natin ma-monitor ng mas closely yung mga kung paano tumatakbo yung mga in-import natin, saan yan ini-store, paano yan nakakaabot finally sa retail, o saan iniipit. Tulad nga nung nabanggit niyo po na shipment na 5 buwan na hindi naman inaalis sa PPA. Yung mga ganyan na dapat mapigil eh. Alam natin na mayroong manipulation na nangyayari. Kaya ang talagang susi ay pag-aralan, ang hindi siguro malinaw sino ang dapat gumawa. Ay dapat pagtulong-tulungan yan eh. Pero kailangan natin tuntunin ang takbo ng mga produktong yan mula sa farm gate hanggang doon sa bumibili, the final buyer, o mula doon sa port of importation hanggang doon sa final buyer. At makita natin kung nasaan yung mga distortion at nasaan yung mga manipulation na nangyayari in the process. I think that's the only way. But
If I may just interject, may nabanggit kasi na hindi maliwanag dito sa supply chain, halimbawa ng bigas and other products, yung cost structure. Na ibig sabihin from the cost of production, tapos yung bumibili, yung trader, ano yung cost, hanggang dun sa pagbenta. May mga ilang mga datos, pero yun na nga, sino ang dapat Di ba dapat Philippine Competition Commission involved dyan? Para makita, hindi ba dapat yung dati merong Economic Intelligence in Investigation Unit, di ba? Hindi ba may mga ganong klaseng mga ahensya, no, na dapat, hindi ba under sa inyo yon nung kayo ang NEDA? Hindi ba?
Ah, hindi po. Parang DOF po yata yon. Yung
Ayun. So these are the entities that should look at this, of course, apart from yung ating enforcement agencies. No? But before you continue, yes, Secretary
Mr. Chair and Dr.
Kiko.
Shell. Actually, sa DA, no, the major commodities namin, nakita na namin lahat. I can actually, if you want another meeting just to show you everything, pati sa onion, sa baboy. Sa baboy, dalawa, tatlo lang naman problema. It's either the farm, which is not a problem now, no? Para lang baka humirit kayo eh. The retailer and the biyahero. Yan tatlo lang eh. Or the agent in between, di ba? Sa bigas naman, it's not the wholesaler. Sa wholesale import, minomonitor namin araw-araw. It's the yung bumibili sa kanila, saka yung palengke, yung retailer. So technically, we have it eh. We can actually fix that if we just have the powers to police them eh.
Pero sang-ayon po ako sa sinasabi ni Dr. Habito kasi nagtataka ako, ang higpit-higpit natin sa mga retailer, sa palengke, yung mga SRP na yan, sa katutak na SRP na ang linabas. Pero yung farm gate price, wala naman suggested farm gate, wala rin suggested sa biyahero. Hindi natin binubuo yung supply chain eh. Parating butal dun lang sa dulo. Eh, ang bigat nun yung 20 pesos rice, tumataginting sa taong bayan. Subalit doon naman sa farm gate, paano naman yung 8 piso? Tapos yung kalagitnaan, paano naman yun? Yung biyahero, yung trader, yung komprador, yung consolidator, lahat yan, hindi regulated ng DA. Ang higpit ninyo sa farmer listing, di ba yung RSBA na yan? Ang higpit din sa retailers at market vendors. Pero yung sa gitna, miski sino mambobola na may truck siya at kahit walang puhunan, binobola lahat ng magsasaka tapos ibabagsak sa kanila. Eh bakit hindi ninyo irehistro yung mga yan? Kasi we need them eh. Itong position natin na anti-biyahero, anti-middleman, okay yun. Pero ang totoo, we need them. We need to regulate them, identify them, put them in a registry, and also compel them to obey the rules.
But Mr. Chair, I totally agree with Madam Senator. At kaya lang nga, nung ginawa yung RTL, at giniba ho yung NFA. Kaya as far as
Pero hindi gawain ng NFA po yun. Trabaho ng DA yan.
ang
Wala na yan kinalaman sa importation. Ang sinasabi ko yung lokal eh.
hindi, dati ho may dati May registry ang trader sa NFA.
No.
Ayun dati sa NFA, yung lumang-luma, yung sinauna.
Yes, yes, ma'am.
Pero matagal na nilang hindi ginagawa. Pero ngayon, dapat i-take over.
Pero dapat ho talaga yun. Tsaka tama ho kayo na kailangan meron tayong farm gate.
Kasi alam naman natin na doon nagkakagulo eh. Yung farm gate talagang pinipiga, chinatsani ng todo. Tapos yung pagkikita dito, doon sa dulo, uupakan na naman natin ng SRP na hindi makatotohanan.
In fact, balikan ko ulit yung Sagip Saka Law. Kung halimbawa may EO, which is what we requested, no, ang presidente, na full implementation ng Sagip Saka Act, na bibili ngayon ng gobyerno ng palay o bigas sa mga magsasaka, sa mga co-op, doon pwede mong lagyan ng farm gate price ang bumibiling gobyerno. Dahil gobyerno yan eh. So doon pa lang, pwede nang mabigyan ng access to the market yung farmers sa tamang presyo. No? So that's one thing. But before anything else, please continue, Shell, Dr.
Sige po.
Shell.
Yung pong tama, yun lumalabas nga sa usapan, bakit nga ba ganun? Sabi nga nila, bakit nag-import na tayo? Dapat mas mura, pero hindi naman bumaba ang retail price, pero yung farm gate price ang masyado ang binaba. Malinaw na malinaw na ebidensya na may distortion sa ating supply chain, na merong nagmamanipula sa gitna. So yun lang po eh, kailangan natin tutukan. Siguro tama po si Secretary Kiko na kung meron silang enforcement power para, kasi I'm sure kabisado nila nga yun kung sino yung mga dinadaanan yan eh. Alam nila kung sino yung dapat usigin eh. Pero hindi nga nila magawa. Pero isang mabanggitin ko pong ang government entity, ang DTI po, meron tinatawag na Fair Trade Enforcement Bureau. Papel po nila yan eh, yung enforcing fair trade practices, ang pag-overprice, ang pag-hoarding, sila dapat ang huhuli dyan eh. At sa pagkakaintindi ko, I may be wrong, may enforcement, may police power sila eh. Hindi yata natin nababalitaan masyado yung FTEB na yan eh. Pero yan at saka yung Philippine Competition Commission, obviously, ang dapat. Kasi in the end, it boils down na kulang sa competition doon sa merkado na may nakakapagmanipula. Kung adequate ang opportunities for others to come in and compete, yung mga manipulators at mga hoarders na yan, hindi po ano yan, hindi magtatagumpay ang mga yan. Kaya nga po ako'y kuidaw din, to sasabihin natin, i-regulate natin, bibigyan ng permit lahat ng retailer, etc. Kasi doon po nanggagaling yung ganyan exclusive access to the market eh.
Ano pong dapat, eh ano pong dapat gawin?
Kailangan bukas sa lahat yan eh.
Kasi yung sitwasyon ngayon, labo-labo, hindi rin nagwo-work po.
Hindi, siguro po ang well, isang mungkahi na, by the way, galing dito sa aming grupo sa Los Baños, ang si Dr. Rasco nga po ang Pangulo, Coalition for Agriculture Modernization in the Philippines. Isa pong mungkahi na si Dr. Emil Javier na yata nagpahayag kay Secretary Tiu Laurel, ay kausapin yung mga supermarket operators para sila mismo din ay mag-import, no?
Para yung mga traders na sila din yung nagko-corner ng supply ay may kalaban. Ang kailangan po dito, competition eh. Kailangan may competition. And this is another sizable group who can do that importation na hindi pa dadaanin sa ganong klaseng cartelistic behavior. So yun po ang isang concrete idea na nabanggit ni Dr. Emil Javier sa aming pag-uusap sa camp. No? But again, there are
But in the existing scheme of things, dahil nga wala na itong import permits for rice, doon lang sa phytosanitary, sanitary, and phytosanitary, how do you now implement that na gawing open?
Hindi, yun nga po. Talaga yung SPS lang naman po talaga ang ating ano dyan eh.
Well, we did that when I was chairman of the NFA Council.
Safe.
We actually did a, kasi may MAV 800,000, di ba? Nung araw. Yun yung para sa private sector. So ang ginawa namin, so 800,000 yan, okay? You have 30 days to complete your requirements before we issue the permit and pro rata yung 800,000. Ibig sabihin, walang discretion yung NFA na, 'di ba? Nauna ka kaya ikaw ang ano, hindi, lahat ng gustong mag-apply sa 800,000, you have 30 days to complete your requirements and then we will distribute the permits pro rata in terms of volume. So, in that case, di lahat fair. And then, kung yung private sector pumasok na, kasi wala na yung palakasan, wala na yung may connection, wala na yung, o sige, for every 1,000, 10,000 metric tons, for every ton, meron kang, di ba, magkano naman si Korean, ano ako, ano, pa, ano, magkano Korean, mga ganon, di ba, yung si Korean. But anyway, so something, parang ganong klaseng proseso to open it up, make it transparent, and then allow the private sector to come in. Dati kasi ayaw nilang pumasok kasi sabi nila, eh, rig na yan eh. <laughs> Di ba?
Yeah, tama po kayo. Kailangan lang madagdagan yung competition by letting other major players come in. Pero gusto ko po i-reinforce yung sinasabi niyo tungkol sa batas na kayo din ang umakda, itong Sagip Saka Law. Sapagkat titingnan po natin ang ating national statistics, ang single biggest consumer in the economy is the government. And so, kung ang gobyerno mismo ang bibili din ng bigas o ng palay at ipapamil sa mga facilities halimbawa ng ating gobyerno, ay malaking epekto po yan sa presyo, sa farm gate price. Hindi ho mangyayari yung magsasamantala yung mga traders na ibababa nila ang farm gate price. Kasi ang malimit naman sabihin, namin na rin mga ekonomista, hindi magkaka-epekto ang NFA sa farm gate price hanggat mga 5% lang ang kaya nilang bilhin sa pangkalahatang produksyon natin. Pero idagdag mo yung bibilhin ng DSWD, ng DepEd, iba pang mga LGUs, abay mas malaking impluwensya na po sa merkado yan. Tama po yung idea nyo na siguro bigyan ng parang guideline na presyo, SRP, <laughs> kung whatever we may call it, doon sa ganyan mga transaction. At saka maganda po kasi may maiulat ko sa inyo dahil po ako po ay nagkataong namumuno na isang team na gumagawa ng study para sa DSWD tungkol sa mga social protection programs. So, umikot po ako sa buong bansa natin itong mga nakaraang linggo. At may natagpuan nga kami sa Davao, halimbawa, na yung DSWD beneficiaries ng Sustainable Livelihood Program, mga farmers, sila din ang binibilhan naman ng isa pang programa ng DSWD para doon sa supplementary feeding at saka ng DepEd para doon sa kanilang school feeding. Kung mapapalagana po natin ito sa buong bansa, ang laking piece ng market po ang gobyerno lang ang pwede, siya ang bibili. So, yun po ang spirit ng Sagip Saka, alam ko po.
In fact, yes, and
Kaya yan ang dapat nating i-fully implement tulad sabi niyo.
in fact, may memorandum circular na si Secretary Rex, if I understand correctly, na talagang bilhin, i-fully implement para sa mga programa ng DSWD, yung Sagip Saka. And it should, down the line, dapat ang Department of Health, dapat ang DILG, ang BJMP, ang Bucor, lahat dapat din a portion of their budgetary allocations for food should be channeled to itong mga accredited farmers and fisher folk organization. And syempre, again, looking at the NFA, we can probably include that dun sa amendment sa RTL as an option also in terms of purchasing directly your rice supply and your Kadiwa supply. Kasi ang Kadiwa supply ninyo, pati gulay, pati baboy, pati, hindi ba? Lahat ng pepe, di ba? Lahat ng produktong agrikultura, pagkain, nasa Kadiwa. Okay. Time check, it's already 12, 5 minutes to 12. We will suspend this hearing. And unless there are other last, yes, sir. Yes, sir. Sa Kilusang Magbubukid. Go ahead.
Gusto lang din namin i-rehistro yung aming posisyon kaugnay sa RTL. Ang posisyon ng KMP ay repeal. Kasi nga una, sa loob ng 6 na taon na pagpapatupad ng batas na ito, nakikita na natin yung resulta. Nagkaroon na tayo ng food security emergency. At kung ano-ano pang mga ginawa nating paggamot sa nagiging resulta. Ngayon, mayroon nagkakaroon tayo ng 2 buwan na pagsuspensyon ng importasyon. Mayroon ding ideya na amendahan, ibalik sa 35% yung taripa. Pero kahit ibalik natin sa 35% yung taripa, ipapasa lang din ng mga importer yan sa mga consumer eh. Nung sa 35, binaba sa 15, hindi pa rin bumaba yung presyo ng bigas. Ang resulta, bumaba yung presyo ng palay na mayroon na lang 7 o hanggang 10 ang kilo. Yung iniisip na pakinabang sana na mula doon sa makolekta mula sa taripa na para punduan yung RCEF, nakita naman kanina na hindi napakinabangan ng mga magsasaka. Una, hindi dumating si abono sa tamang panahon, pati yung binhi. No, di paikot-ikot na yung problema natin sa buo. Pero yung punot dulo talaga nung problema ay yung itong batas, yung Rice Tariffication Law. Pati yung NFA na sinasabi natin, nalimita yung kanyang kapangyarihan para sa buffer stocking na lang. Na dapat kami, ang pangmungkahi namin na dapat ang NFA ay palakasin at mamili direkta sa mga magsasaka ng ani ng mga magsasaka na palay. Ang kulang, yun lang ang pwedeng i-import. Pero dapat ang sa amin talagang panawagan ay palakasin ang lokal na produksyon. Kasi yun lang talaga yung ating mga magsasaka sa ngayon. Nag-iiyakan yung mga magsasaka natin. Sinasabi natin na matanda na yung mga magsasaka natin. Siguro yung average batay sa aming pag-aaral ay nasa 57 yung edad ng mga magsasaka natin. Yung mga batang mga magsasaka, anak nila ayaw nang magsaka. Kasi una, kahit gustuhin man nila magsaka, wala rin lupang masasaka kasi yung mga magsasaka natin wala pa rin lupa hanggang sa ngayon. Walang tunay na reforma sa lupa. Hindi rin hawak ng mga magsasaka ang binhi. No, yung pinapanukalang mga hybrid na mga binhi ay nangangailangan ng maraming input, no, na hindi naman hawak ng mga magsasaka ang puhunan. Ang mga magsasaka bago makapagtanim kailangan mangutang. No, ang batay sa pagkausap namin sa mga magsasaka nitong nakaraang buwan sa Bulacan, sa Malolos, nagkaroon kami ng rice conference. Ang sabi ng mga magsasaka doon, 45 to 60,000 pesos ang gastos nila sa isang ektarya para makapagtanim.
Pag sa panahon ng kalamidad ay madadagdagan kasi mangungutang uli para makapagtanim. Kaya walang suporta ang gobyerno para doon kasi limitado din naman ang pondo, no, lalo sa DA dahil maliit ang budget. At saka hindi maliban doon, di maraming ano yan, samot-sari yung problema ng ano natin sa agrikultura na matagal talagang panahon na napabayaan. Kaya yung dinagdagan ng batas na ito, kaya ang aming posisyon, panawagan namin, ay i-repeal na ang batas na ito at palitan ng panibago. Kasi kahit i-ano natin po yung i-amyenda natin, andun pa rin yung importasyon.
Okay. Okay.
Ganun pa rin po eh.
Yes.
Paulit-ulit lang po yan. Kaya yun po ang aming posisyon.
Sige. Salamat, salamat sa KMP.
Maraming salamat.
So, may mga ano lang dito, I will just relay it and place it on record. Mula kay Mamerto Mertz Bernardo, masyado pong stringent yung documentary and certification requirements ng small farmers sa PhilMech support. Sana po basta aktibo naman ang samahan, magsasaka at validated naman ng may sakahan at nagsasaka, suportahan na ng makinarya para makabawas sa gastos ng farmers. Itaas po ang presyo ng sariwang palay sa 20. Okay na po kami dyan, Your Honor, sir. Hindi po yung mga ayuda kasi po di po lahat talaga nakakakuha. So may mga <laughs> ganito, no? I'm just placing this on record. Tanggalin ang ayuda ng mga magsasaka, itaas ang presyo ng sariwang palay. So yan ang mga request nila. Okay, so another ano lang, after the RTL was passed, yung dati nating agriculture importation eh $5 billion, eh naging $13 billion last year. So ibig sabihin na nag-time, halos times 3 <laughs> ang ating agri-imports. And therefore, talagang yung net importer of pagiging net importer, nakakalungkot. And uulitin ko, yung exports ng Singapore eh $14 billion, habang tayo eh $7.8 billion. Eh, nakakapanlumo. A small country like Singapore has about double agri-exports compared to the Philippines. So indeed, we need to fix what's broken. With that, we'd like to thank the Secretary of Agriculture, Secretary Kiko Laurel. You can be assured that this committee wants you to succeed in bringing down food prices and increasing the incomes of our farmers and Sabi nila, in crisis there is opportunity. Kung 7 billion lang ang ating agri-exports at 55 to 60 billion ang agri-exports ng ibang bansa tulad ng Thailand, eh, ibig sabihin malaki. There is still a huge potential waiting to be tapped. And hopefully in the next 3 years, with the support of the department and the president and legislation, we can finally turn things around and move forward. And alam mo, 27 years na yung AFMA eh. 28. Sa 99, 2007, 2027, mag-Pearl anniversary na tayo sa AFMA. Pero AFMA is Agri-Fisheries Modernization. So maybe, di ba? Finally, before the 30th year anniversary, we have been able to put in place structural reforms in the sector that will finally unleash the untapped potential of agriculture and fisheries in the country. So in the meantime, maraming salamat sa ating mga resource persons. Just a administrative matter, we are announcing that on August 27, we will be tackling amendments to the RTL, and September 1, we will be tackling the issue of enforcement and smuggling and of agriculture products. We hope to be able to ensure your participation. In the meantime, due to the lack of material time, this hearing of the Committee on Agriculture is suspended. Thank you very much. Magandang tanghali sa kanilang lahat.